For to this video, dahil no, magpahilot dahil kung sushi. kay sakit kayong lawas nako ako sa kung training gahapon. So, wala man tayo lain na makakuntak aning kahista. So, si sushi na lang, pagtsagaan. Hilot sushi, kay lamig kag sudan na niyo kay Kaya RTB kay ka. So, mahal pa dyan ang imuhang pagkaon. Plus, sa tagaan pa dyan takag lamig ng sudan yun niya. Sige, ayaw dyan gilot ha. Hina, hilot, ano, kana, kana. Kana dyan, kana, kana, kana.